Sa kakahanap nga namin ng bagong tambayan na may murang serbesa at masasarap na mga pagkain, yung lugar na talagang makakapag-chill and relax ka kasama ang mga tropa, yung hindi gaano kaingay, ay napadpad nga kami dito sa may Malate, Maynila at nakita namin itong bar na ito na nag-o-offer ng bucket sa halagang five hundred fifty pesos lang na may kasama ng anim na bote at may libre pang pulutan. At ang isa pang nagustuhan ko dito ay yung vibes ng lugar nila na parang nasa probinsya ka lang. At kung sakaling gusto nyong kumanta at mag-video okay, ay meron din po sila ditong V I P room na sobrang lamig. At yung bayad naman dyan ay one thousand pesos lang na consumable naman para sa pagkain and drinks. At additional five hundred naman per hour. Tapos kasama na rin po dyan yung unlimited karaoke. At nabalitaan ko na rin na dati na rin pala sila nagtrending dahil sa kanilang mga masasarap na pagkain. Lalong-lalo na itong special bulalo, beef caldereta na may mani at beef strip with white sauce. Sa mga napili namin pulutan ay itong chicken skin na ang lalaki, putok-batok na lechon kawali and sisig. Kaya naman sa mga tropa natin dyan na nagbabalak ngayong weekends ay itry nyo na rin dito sa may Missus Unlimited na matatagpuan nyo naman dito mismo sa may sixteen forty-five Maria Orosa Street, Malate, Maynila.
Hello po, I'm April, the owner po ng Missus Bar and Restaurant dito po sa Malate, Manila. Ito po yung pinakauna at nag-iisang Quezon Province-inspired bar and resto dito po sa Metro Manila. Sa mga barkada pong naghahanap kung saan pwedeng mag-chill at relax, available po sa amin ng five plus one bucket po. Meron na din po yung available na pulutan.
Ganito kadami guys is two hundred eighty-five. Ayan. Muna natin. Wow. Ganun pa rin. Parang feeling ko mas lalo sumarap. Wow, ang lambot. Mm. Ang lambot ng karne. Guys, tama-tama pag nagtagay kayo dito. Ayan. May mga pagkain na dito, kompleto na. Tapos, higop kayo. Ang masarap na sabaw ng bulalo nila. Ah, bago kayo tumagay guys, pwede na rin dito, pwede na rin kayo dito kumain. Ayan, may mga rice meal. Ito yung mga best seller nila na marirecommend ko sa inyo. Especially itong beef strip nila na may white sauce. Ayan. White sauce daw ito eh. Mmm. Ang sarap. Parang makre-, makrema. Hmm. Ah. Na mag-garlic. Tikman nyo na rin itong beef caldereta nila guys. Itong beef caldereta nila guys, may mani. Saka nakakita ng beef. Uy, yung lambot naman nun. Saka nakakita ng beef caldereta na may mani. Para mas masarap to kaysa dito ah. Sa akin lang ha. Hindi siya maanghang.
Guys, ang dami nila masasarap na pulutan dito. Especially itong chicken skin nila. Ayan oh. Wow. Mm. one hundred fifty-nine lang to. Kung, kung gusto mo naman na medyo putok-batok. Lechon kawali guys. two hundred fifty-nine lang. Ganyan na karami oh. Actually, nabawasan na nga ito ng tatlong piraso. Ah. Laman. So yun guys, oh, kung naghahanap kayo ng uh, lugar na pwede kayo mag-chill, magtagay dito sa may Malate, malapit lang guys. Medyo tahimik lang, hindi masyadong maingay, magulo. Dayo na kayo dito sa may Missus Unlimited guys.